Lumalabo na nga ang availability ni J B para sa FIBA Asia Cup dahil na rin sa pagiging positibo nito sa kanyang drug test at si Jordan Clarkson naman ay hindi tiyak kung nakarecover na ito sa kanyang injury before August at pwede na ngang makipag-compete. Ang natitira ngayon na naturalized player ng Gilas ay si Ange Kouame at si Bennie Boatwright naman ay tutuloy ang kanyang naturalization sa June. Silang dalawa ang merong pinakamalaking chance na maging ang naturalized player ng Gilas na kanilang gagamitin sa FIBA Asia Cup. Nakikita natin na kung nakarecover na nga si Jordan Clarkson bago ang FIBA Asia Cup at pwede nang maglaro ay siya ang kukunin naman ng Gilas. Isa ito sa possible na senaryo. Bennie Boatwright ang isa sa inaasahan talaga natin na posibleng magkaroon ng magandang impact sa Gilas team. Merong height na scorer at pwedeng makatulong sa mga inside plays, mapa-opensa o depensa. Nakita natin na on hold pa ang naturalization ni Bennie Boatwright dahil sa June pa nga ito itutuloy ng Kongreso ang pagproseso nito at magiging ganap na nga na naturalize si Bennie Boatwright. Isa sa nakikita natin na maganda kay Bennie Boatwright ay ang kanyang height na six ten, pwede nating gamitin sa depensa sa loob ng paint, siguradong makakatulong kina June Mar at A J Edu. Limitado ang option natin sa naturalized players sa ngayon. Ang ayos lang talaga ay si Ange Kouame habang injured si Clarkson. Madilim naman ang kinabukasan ni J B para sa Gilas, mukhang mababan pa nga ito nataon sa FIBA Asia Cup. Sana nga lang talaga ay matapos na ang naturalization process ni Bennie Boatwright sa June. Sold out naman ang first game ng K B L Championship at si Carl Tamayo nga ang isa sa inaabangan natin dito dahil kabilang siya sa main rotation ng L G Sakers at gamit na gamit nga sa kanyang team. Sa Seoul S K Knights naman naglalaro ang isa pang Pinoy na si Juan Gomez at isa sa dalawang Pinoy na ito ang lalabas na champion kasama ang kanilang team. Problemado naman ngayon ang Talk and Text sa P B A, paano ba naman hindi maganda ang kanilang simula, panay talo sa kanilang mga laro at dahil nga wala si R H J. Ngayong All Filipino Cup sira ang kanilang laro, malabo nangayata ang Grand Slam, lalong lalo na nga kung All Filipino ang usapan, S M B ang lamang. Sino ang tatapat kay June Mar sa loob ng paint? Siya pa rin ang pinaka-dominant na local center dito sa P B A hanggang sa ngayon. Maagang exit ito ngayon ang posibleng mangyari sa trupang five G, lalong lalo na kung talo na naman sila sa kanilang laro kontra sa team ng S M B. Marami sa mga teams ngayon ng basketball na malakas kung kumpleto ang kanilang lineup at parang na-build nga o sakto sa player na iyon ang kanyang kakampi at sistema, kaya naman napaka-epektibo nito kagaya na lamang ni Kai nataon na talagang sakto siya sa Gilas team ni Coach Tim Cone. Kaya naman nagawa nila na manalo laban sa team ng Latvia at New Zealand. Naabot natin ang status na matagal na hindi natin nakita sa Gilas team at sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng laro ay kaya ng Gilas na sumabay kung sakto ang mga players sa sistema at merong nga ring chemistry parang kay Sotto at June Mar combo para naman sa matinding Gilas big na magbabantay at i-score nga sa loob ng paint. Gusto natin na masubukan ngayon sina Millora Brown, Bennie Boatwright, A J Edu at June Mar sa loob ng paint at posible na ang apat na kombinasyon nito ng mga players sa three, four at five at palitan sila at pwedeng sila nga ang makapagbibigay ng magandang improvement sa Gilas sa paparating na FIBA Asia Cup at nang sa ganon ay makakuha tayo ng panalo laban sa team ng New Zealand na siya namang pinakamalakas sa ating grupo.